So, ayun guys, bumili ako ng galunggong. Gusto ko kasi ng ano, parang nagtakaw ako. Gusto kong mag ano, saing ng ano, ng isda sa kamias, sa dry kamias. So, wala akong nabili na ano, dry uh, kamias. So, bumili ako ng ano, frozen. Pero meron ako natira na konti dito sa ano, sa stock ko na ano, na dry kamias. Ito. Ito siya. Kaso ko konti na kaya bumili ako ng ano, ng frozen. Imimix ko na lang siya. Tingnan natin kung aasim. Parang nagtakaw ako. <laughs>
So, ayan. Tingnan natin kung okay. Ayan. So, hugasan ko siya kasi parang ang dumi niya. Hindi naman siya actually dumi siya. Siyempre, nung inano siya dry. So, hugasan pa rin natin. So, ayan. Ilagay pa rin natin. Gusto ko kasi yung maasim na maasim. So, linisin natin yung ano, balanse din. Linisin natin.
So, ayan. Siyempre, ating lilinisin mabuti yung ano, isda. Dito na siya nilagay sa ano, para diretso na drain eh.
Ilagay ko na dito yung ano. So, ayan, pag nilinis ko yung isda. Ayan, napapakulo ko na siya mabuti. Kasi ito yung gulay natin. Kaya natin yung isda. Kailangan kasi malinis na malinis na ito. Kaya ang malagkit. Hindi siya makakulo. So,
So, ayan. Nalinis na natin yung isda. Ayan. Malinis na sila lahat. So, sinigurado ko talaga yan na malinis na malinis kasi ayaw ko na may natitirang dugo kasi yun ang nagpapalansa dyan. Yung mga dugo, siyempre. Ayan, ayan na talaga sila.
Then, dito natin sila, siya ilalagay. Dito na yung ano, frozen na ano, na kamyas at saka yung dry. So, pinagsama ko na siya, nilagyan ko na siya ng asin at saka ng paminta. So, yan yung tinatawag sa amin na sinaing. Wala nga lang akong dahon ng saging. So, kung may dahon sana ng... So, ayan guys, lalagyan natin ng ano, ng salt here. And then, yan. And then, anuhin natin, pipisain natin ng konti. Yan. Kasi ganyan yung ano. Tapos, lalagay natin siya dito. So, ganyan po yung ano na. Pisain lang natin ng konti yung ano, isda like this. Yan, lalagay natin siya. Diyan, sinaing po ang tawag yan sa amin sa Mindoro at saka sa Batangas po. <laughs> So, nakikiuso lang. Yan. Tapos, lagay natin dito. So, ayan guys, nailagay ko na sila lahat dito. And then, syempre, lalagyan pa rin natin siya sa ibabaw ng ano. Ilagay na natin to, iubos na natin yung isang ano, yan. Para mas maasim. So, ayan. Yan yung tinatawag sa amin na sinaing. Masarap din sana yung ano, yung sinaing na tulingan, pero mas inano ko to kasi masyadong malansa yung tulingan. So, tinry ko itong isaing. Sana maging okay at masarap to. Tinry ko lang. So, ayan guys, update ko kayo mamaya sa aking nilutong sinaing na galunggong. <laughs>
So, ayun, itatry natin. So, thank you for watching guys. Bye-bye. God bless you all. Uh, please don't forget to subscribe my channel, Emily Basconcillo. Bye-bye.